Kasi natao pati ikaw, nag-aaka doon sa video ko, nakita ko.
Hindi, napindot ko lang yun.
Napindot lang pala, asin na kaya natin to, no?
Huwag mo, compare mo.
Ano mo? Dapat naka ano, lugay, ayan.
Kamukha?
Napakalugay ah.
Ayan.
Kamukha?
Oh. Uy, uy, mayabang pala to eh.
Mayabang dapat, dalawa, dalawa.
Oh, da dalawa na, dalawa na.
Ako dyan ah, ko na girls, oh.
Laki-laki ng katawan mo. Labanan mo na, coach.
Hindi ako pwede lumaban. Trabaho ko to eh.
What's up, neighbors?
Neighbors!
So, ngayong araw, <laughs> ang ganda ng ngiti mo ah.
Ano maganda?
Kaya pakita mo, yung pinapakita mo sa akin kanina, tawa ko na tawa dyan eh.
Sakit, sakit pa nga yung pa ako eh.
So, ito po, tawa ko ng tawa kasi yung pinapakita mo kanina.
Coach siya kasi.
Oh, cellphone ko naman.
Eh, wala ko, che. Pala, palagay-lagay dyan eh. Nakalapag lang eh. Asan?
Ayan oh.
Pranking myself. <laughs> Kamukha ka, coach.
Kaya nga, oy coach, ginawa mo sa pa ako, di pa gumagaling hanggang ngayon oh.
<laughs> Oo. Kawawa nga eh, oh.
Ano ba naman yan? Dapat bayaran mo to eh.
Hindi naman.
Oy, Ben! Ano nga? Uy, tumigil ka nga dyan, Ben.
Uy, napanood ko yung laban nyo.
Ba't na ito?
Hindi pala napanood, nandun ako. Nakita ko.
Ano? Ben, hawakan mo nga to.
Madaya, madaya.
Ano madaya?
Madaya ka.
Bitaw mo yan, puro ka basketball. Palayasin kita dito.
Oo, wala kang mararating sa pagbabasketball mo.
Oh, hawakan mo to.
Uy, kayo ganyan.
Upal ka na.
Babawian kita, tignan mo. Hindi mo.
Babawian kita. Di ka nga nakakabawi.
Oo nga, tsaka hindi, hindi, mag, tsaka hindi, hindi magkukamit yung mob sa'yo.
Dami sinasabi. Lambot na eh, patigas ka katawan. Ayan o, sumama ka dyan kay coach oh. Ikaw naman coach, mali-mali yung tinuturo mo.
Mm.
Ito, tignan mo, hindi pa gumagaling ilang araw na oh.
Eh, hindi nga kasi, bot. Kaya nga ako.
Oh, tignan mo, di na siya nakakapag-video dahil doon sa nangyari.
Oo, di na makapag-upload.
Oh, tsaka sa kakahariak nyo, ako din, di din ako nakapag-upload.
Paano ko?
Naglolo ko, di pinasa ko kay Facebook, di tinanggap. Ito din sila coach, eh, tawa din kasi natawa. Pati ikaw, nag-aaka doon sa video ko, nakita ko.
Hindi, napindot ko lang yun.
Napindot lang pala, asin na kaya natin to, no?
Wag, uy, wag!
Mga wala nang silbi, ikaw din, eh, wala ka na di silbi dito eh.
Uy, wag! Uy,
O ano?
Kaya nga.
wag naman, bot.
Uy coach, lumayas ka na kaya?
Wag naman, wag naman.
Ayan yung pinto, ang laki oh.
Wag, uy, wag naman. Nagtatrabaho na maayos dito eh.
Egers ka, para makabawi ka. Pagawa mo yung...
Parang ayoko na tuloy magpa-workout kay coach.
Bakit naman, hindi?
Oo coach, para makabawi ako, dapat mag-workout ka dyan.
Pagawa mo yung ano. Pagawa mo sa kanya. Pinawa niya sa'yo, ba't ka napilay?
Ano ba nangyari dyan, Maga?
Dat ganito yung mukha ah.
Uy, huwag naman ganyan.
O, tanggalin mo yung ano mo, tali mo.
Yung buhok! Da't magkamukha kayo na ito.
Huwag naman ganyan, bro.
Sige na, coach.
Dikit mo kayo ano, pakita mo dun.
Sunod ka na, coach. Sunod ka na. Baka mapalayas ka pa eh.
Oh, Ben, oh, ikumpara mo.
No.
Compare mo, compare mo.
Compare mo. Dapat naka ano, lugay, ayan.
Kamukha?
Napakalugay ah.
Kamukha?
Oh.
Huwag ka tumawa, coach. Seryoso kami dito eh.
Tatawa.
Nagtitripan niyo ako eh.
Natawa to.
Ayan
Ano
Hindi nga
oh.
na,
coach.
O coach, una mong gawin, kunin mo yung ano, yung tubig dun.
mag-workout ka na. Tubig. Galon ng tubig.
Bakit?
Buhatin mo, lakad ka dito, balik ka.
Tapos ilagay mo dito. Oo.
Bakit naman ganun? Ako nga.
Oh, ba't ka hindi mo gagawin? Tawagin namin si Boss Raydick, ano?
Hindi.
Dick! Dick! Si coach ah!
Hindi, wag. Naman, di ko alam ko ba tayo dito?
Oh, kunin mo na.
Sunod ka na, coach. Baka mapasok
Sumunod ka na lang kung ayaw mo palayas.
Oo, oh, ayan na, ayan na. Squat ang tawag dyan. Ang tawag dyan? Squat.
Squat and bend.
Squat and bend deep.
Isang kamay lang.
Nang bend, nantitrip lang.
Uy, isang kamay lang.
Uy! Uy!
Uy, mayabang pala to eh. Oh, da dalawa na, dalawa na.
Mayabang dapat mo. Dalawa. Dalawa.
Dalawa na.
Dalawa. Oh, dalawa.
Pabalik-balik dapat ah. Ano yan, fifty set yan.
fifty set.
Kaya nga eh.
fifty set, ten reps.
Makabawi ka.
ten reps.
Dapat yung tuhod niya may tama din.
Huwag.
Dapat tamaan yung tuhod niya.
Hmm.
Hmm, yan.
Uy,
Panis.
Ba't, ba't parang isang,
Grabe naman kayo.
Grabe naman kayo, ang gaan-gaan nun.
ba't parang isang kilong bigas lang buhat ni
Oh, tapos ano?
Oh.
Coach?
O, balik ka dun.
Kaya, oh, balik mo dun.
Ang lakas si Coach!
Lakas ni coach. Pali, parti, ano, palibasa, malambot ka eh.
Hmm.
Hintay mo, hintay mo yung bawi ko sa'yo.
Oh, nandito na. Nakabalik na ako dito.
Tayo, bakit kumain ka ng gulay?
Balik mo dito, fifty set yan.
Ano ba dito?
Walang ba rito si Reddick to?
Dick!
O, gusto mo malaman?
Oh, wag, wag.
Oh. Hindi ka susunod.
Naman eh. Nagtatrabaho na maayos dito para ano eh.
Yan. Nagtatrabaho, napilayan, dalawa na, nagtatrabaho na maayos.
Oo.
Oo, napilayan nga di ako makalakad eh.
Ano yun?
Hindi kasi kayo nag-stretching eh.
Di mo kasi pinag-stretching, binilad mo agad ako. Ay, ba't ako?
Hmm.
Pinadiretso mo kasi eh. Sabi ko naman.
Oo, okay na ako. Nakabalik na.
Ay, nako, coach.
O, ano pa ba?
Ano?
Oo.
Kulang pa! Lima pa!
Oh, yung pinamalengke coach, ilagay mo sa ref lahat. Ayun, pwede yun.
Grabe naman kayo sa...
Tumunog pa yung buto mo.
Kayo, ang sasama niyo.
Bibigay na yung tuhod niya.
Coach, ba't, coach, ba't sinusundan mo?
Matanda na yan. Bibigay natin yung tuhod.
Sinusundan mo sila,
Eh,
Tama na yan, Coach.
coach?
Tama na yan, Coach.
eh kasi ang trabaho ko dito, baka pag pinalis nila ako dito.
Trabaho dito.
Ang laki-laki, ang laki-laki ng katawan mo.
Bumubulong-bulong ka pa dyan ah. May binubulong girls oh.
May binubulong pa
Labanan mo na, coach.
Hindi ako pwede lumaban.
talaga, oh.
Trabaho ko to eh.
Next naman yung...
Kung ganyan lang katawan ko,
Wala ka din, Ben.
Oo.
Bumubulong ka, Ben.
wala.
Ano pa?
Palpaling kita sa board.
Ano pa?
Oh, next naman yung rep. Buhatin yung papunta dito.
Oh, coach, yung rep naman, sang kamay.
Di, wag, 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 wag.
Oo.
Wag, wag.
Bakit?
Makuryente tayo lahat niyan.
Kuryente.
Mabigat yan, mabigat. Baka, baka mapilayan si Coach.
Oo, sige. Ano ba?
Wala na tayong coach.
Kinakampihan mo ata, Jake eh.
Hindi. Pag napilayan si Coach, wala na tayong coach.
Oo nga eh.
Oo nga, tama. Sa bagay, tama din.
Pwede naman to ah.
Ano ba yan?
Saan?
Hindi, ito na lang kukunin namin.
Yan. Ayan, pamalit.
Kamukha ko ba? Tingin nga oh.
Ito na lang.
Kamukha ko ba?
Ay, oo, mukhang mas magaling.
Mas
Mukhang mas
Ayun na lang.
magaling naman siguro to.
magaling.
Oo.
Kamukha ko ba? Patingin nga.
Pakita mo.
Pakita mo, Ben. Compare mo.
Hmm.
Ngiti.
Oo.
Hindi naman nakangiti. Yan, ganyan.
Nanguso na ganun.
Ang kamukha.
Ikaw ata yung coach eh.
Kamukha nga, pre.
Si Coach ba yan?
Hindi, di si Coach kapatid niyo to eh.
Kapatid
Oo,
Kapatid niya to.
niya.
sige.
O ikaw, Ben, nantitrip ka lang din dito eh.
Maglalagay ko na yung ano, yung mga gamit ko
Oo,
Oh, balik mo na yan!
doon.
balik mo na yun dun.
Oo, patayin mo na yan, Ben.
Ben, manda ka.
Hintay mo, hintay mo yung bawi ko.
Oo, hintayin mo din yung big boss ko sa'yo.